Hello everyone! Welcome to my YouTube channel! Mag-share na naman tayo ngayon umaga. Ang aking ibabahagi sa inyo ay itong aking in-order sa Shopee. Yon. Nagpa-Shopee kasi ako ng mga face mask. Alam niyo ba guys, talagang nakaka-stress. At siguro yung ating mga ka-super dyan, mga kasari, ay minsan na sa kanilang nangyari. Ito, yan. Sobra talaga ang stress ko. Hindi ako makamove on nitong aking mga in-order. Kasi, alam nyo, sa isang balot ng face mask na to, minsan isa, dalawa, tatlo lang ang pwedeng magamit kasi wala talaga. Kaya sana man lang yung mga ating in-orderan sa Shopee ay uh, maging tapat naman kasi kawawa naman tayong mga maliliit lang na mga sari-sari store kung ganito ang ating ma-order. Alam nyo, kasi dito sa amin, tingi lang ito binibili. So, iniisa-isa ko talaga yan para ibigay ko sa aking mga suki. Mga yan. Tulad niyan, oh, napuputol siya. Kaya, yun. Super talagang nakaka-stress ang aking na-order. Kasi, lugi na tayo ng ganito, oh. Isang ano lang. Kasi binabalik ng mga students. Kaya sabi ko, uh, isi-share ko nga to sa aking mga ka-super. Ayan o, sa isang supot, wala pa akong nakukuhang okay. Ayun o, kasi gaganyanin talaga yan ng mga bata kasi maliliit lang naman sila. So, iaano nila yan. O, ayun o. Tanggal talaga. Yun. Yan, okay siya. Sa isang balot. Yan, dalawa pa lang ang aking, o ayan, putol na naman. Kaya, isinishare ko to sa inyo para din malaman ng ating mga kasuper, mga kasari, kung ganito ang kanilang mga na-order. Ayun. So, dalawa lang talaga sa isang balot ang napakinabangan. So, lugi tayo, di ba? Nag-order tayo, naghanap pa talaga ako, scroll, scroll, scroll na makahanap ng mura. Yung pala, mapapamura ka sa ganitong binigay sa akin. Dalawa lang ang napakinabangan sa isang balot. O, binibenta namin ito ng Tatlong piso lang. Minsan nga kasi mga bata lang, maliliit, mga student, dos lang ang pera nila, tinatanggap namin kasi kawawa naman. So, yung ganito, limang piso ang order namin ito. So, talagang may stress ka. Kaya sabi ko, isi-share ko talaga itong uh, na-order ko sa Shopee. Kung bakit ito ganito. Yan, magti-testing pa tayo. Wala talagang napakinabangan ito, guys. Lahat ito ay mga sira. Yan o. So, magti-testing pa tayo kung ilan ang pwedeng magamit dito sa isang yan. O, sira agad. Ayan o. O, dala-dalawa pa. So, si, lugi talaga tayo. So, sana man lang yung mga store sa Shopee na na ating na-orderan, maging ano naman sila, tapat sa kanilang mga nag-o-order kasi lugi talaga kami. O, ayan. Mahirap naman ito, soli na lang ng ano, kasi ah, ano pa sa panahon yung maraming-maraming mga ano yan. O, di ba guys? Walang nangyari. O, wala. Ayun. Sa isang supot, wala talaga akong nakuha. Yun. Kaya, sobra talaga ang pagkalugi natin kung ganito ang ibibigay sa atin. Sana orderan natin sa Shopee. Yun. Kaya, i-share ko sa inyo kasi ganito ang nangyari sa aking pina-Shopee na face mask. O, di ba? Sobra tayong stress sa ganito. Kasi walang nangyari. Isang supot nga, walang nangyari. Ano ba yan? O, ito. O, ganun ang mangyayari dyan. So, yun guys, ang aking shinare sa inyo na uh, mag-iingat tayo sa mga in-order natin sa Shopee kasi hindi naman sila nagbibigay sa atin ng tapat. O, sana man lang, hindi nila ibinigay yung ganito. O, eh tayo, maliliit lang tayo na uh, sari-sari store. Tapos, yun, isa pa lang. Isang balo, ayan, wala talaga. Yun, mag, mag, ano naman sila, kumbaga, siguro alam naman nila yun, yung mga uh, paninda nila, katulad nito. O, yan, na Sira-sira. So, yun guys, ang aking uh, binahagi sa inyo ngayon na ang aking na order sa Shopee ay talagang nakaka-stress at nakakainis. Luging-lugi talaga kami sa iyan oh guys. Oh, sa tatlong balot na binuksan ko, ang napakinabangan lang ay lima. O, di ba? Sa isang balot, wala talaga, as in zero. Walang napakinabangan. So, yun guys. At super, super lugi tayo sa ganyan. So, thank you, thank you so much sa aking mga subscribers at sa aking mga silent viewers at sa mga hindi pa nagsusubscribe, please subscribe to my YouTube channel. Thank you, thank you so much again sa inyong lahat.